Libra, makinig ka ng mabuti. Paano kung ang yaman mo ay hindi kailanman nawala, kundi nakatago lang? Hindi ito ninakaw. Hindi ito naantala. Kundi naghihintay. Naghihintay ng tamang pagkakahanay. Tamang enerhiya. Tamang bersyon mo upang sa wakas ay makita ito. Dahil ang Hulyo 15 ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo. Ito ay isang salamin. At kapag tumingin ka rito, may matagal nang nakabaon ang babangon, hindi mula sa mundo, kundi mula sa loob mo. Hindi para sa lahat ang mensaheng ito. Ito ay para sa kaluluwang Libra na tahimik na nakakaramdam. Ako'y nakatakdang makamit ang higit pa, pero hindi ko alam kung paano ito mararating. Ngayon hindi mo na kailangang abutin. Kailangan mo lang alalahanin. Dahil ang nakatagong yaman mo ay hindi pa lamang darating. Nandito na ito. At sa Hulyo 15, magpapakita na ito. Libra, palagi kang naglalakad sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Sa pagitan ng lohika at damdamin. Sa pagitan ng inaasahan ng iba at ng tahimik na pagnanasa ng iyong kaluluwa. Ngunit nitong mga nakaraang araw, marahil linggo o baka taon na, parang may kulang. Hindi sira. Hindi mali. Kundi hindi buo. Nagkaroon ka ng mga sandali ng kalinawan. Mga kisap ng kapangyarihan. Maging mga saglit ng kasaganaan. Ngunit sa tuwing akala mo'y hawak mo na ito, muli itong dumudulas. Parang tubig na hindi mo kayang hawakan sa iyong mga palad. Kaya't nagtanong ka, may kulang ba sa akin? Tahimik ba ang universo o ako ang hindi marunong makinig? Darating pa ba ang tamang panahon para sa akin? Ito ang sagot. Ito ang sandali. Ito ang panahon mo. Dahil ang Hulyo 15 ay higit pa sa isang simpleng petsa. Ito ay isang banal na pagkakahanay. Isang espiritual na pintuan. At ang pinakamahalaga, isang salamin na sa wakas ay magpapakita ng yaman na matagal mo nang dala, ngunit hindi mo pa tuluyang tinanggap. Pero huwag kang malito. Hindi ito tungkol sa biglaang swerte o mahiwagang barya na babagsak mula sa langit. Ito ay tungkol sa pagbubunyag. Isang uri ng pagbubunyag na hindi lang gumigising sa iyong bulsa, kundi pati sa iyong kaluluwa. Kaya huminga ka ng malalim. Dahan-dahanin ang bawat hakbang. At ihanda ang sarili mong makilala ang bersyon mo na matagal ng mayaman, sa layunin, sa kapayapaan, sa kapangyarihan. Matagal na siyang naghihintay. At ngayon handa na siyang bumangon. Bakit pakiramdam mo'y hindi ka nakikita o laging may harang? Libra, ang paglalakbay mo ay hindi kailanman naging tuwid at hindi iyon isang pagkukulang. Ito mismo ang disenyo. Ang buhay mo ay isang sayaw ng pag-unlad at paghinto, kalinawan at kalituhan, mga sandali ng liwanag na sinusundan ng biglaang dilim.
At matagal mo nang itinatanong, may mali ba sa akin? Bakit palagi na lang akong malapit na, pero hindi pa rin tuluyang nakakarating? Narito ang katotohanan. Hindi ka kailanman nilayon na maglakad sa tuwid na daan. Ikaw ay nilikhang unti-unting magbukas, dahan-dahan, maganda, at may layunin, katulad ng buwan na espiritual mong konektado. Alam mo, hindi ka pinipigilan ng universo bilang parusa. Pinipigil muna nito ang biyaya hanggang sa handa ka nang kilalanin ang matagal nang nakalaan para sa iyo. At ang pagiging handa ay hindi nangangahulugang pagsusumikap. Ibig sabihin nito ay pagkakaayon. Yung pakiramdam ng hindi tugma. Hindi iyon kabiguan. Iyon ay bulong ng iyong kaluluwa na nagsasabing, hindi ito ang landas. Hindi ito ang bersyon mo. Hindi pa ngayon. Dahil ang iyong kayamanan, pinansyal man, emosyonal, o espiritual, ay hindi nagtatago para lang asarin ka. Ito'y naghihintay lang na maging ikaw ang taong kayang dalhin ito nang hindi mo nawawala ang sarili mo sa proseso. Tingnan natin ito ng mas malalim. Napansin mo na ba kung paano mo minsan pinapahina ang iyong liwanag para hindi ka husgahan? Paano ka nagsasabi ng i kahit sinasabi ng loob mo na hindi? Paano mo pasan ang mga bagay na hindi mo naman talaga dapat dalhin dahil ayaw mong makasakit o makadismaya? Ito ang emosyonal na kalat na humaharang sa kasaganaan. Hindi mo kayang tanggapin ang nakalaan sa iyo kung punong-puno ka ng mga bagay na unti-unting sumusipsip ng iyong lakas. At sa mga Libra, madalas itong lumilitaw sa mga paraang hindi kita. Palaging naghahangad ng kapayapaan kahit kapalit ang sarili. Laging nagdadalawang isip dahil ayaw mong magkamali o magkulang. Pakiramdam na kailangan mong magustuhan ka, maging perpekto, o magpakitang gilas. Itinatago ang tunay mong lakas para hindi ma-offend ang iba. Ngunit sa Hulyo 15, may magaganap na pagbabago. Isang paglilinis. Isang malalim na energetic reset. Inaanyayahan ka nitong humarap sa salamin at sa wakas ay makita ang sarili mo ng buo. Hindi bilang taong halos sapat na, kundi bilang taong matagal ng kumpleto. Hindi maibibigay ng universo ang kayamanan sa kaluluwang patuloy na nagdududa sa sariling halaga. At ikaw, Libra, ay matagal nang nagtatanong. Hayaan mong ito ang maging punto ng iyong pagbalik. Hindi dahil kailangan mong magsikap pa o magbago, kundi dahil handa ka nang bitawan ang hindi naman talaga ikaw upang sa wakas ay lumabas ang tunay mong sarili. Ang sarili mong makapangyarihan. Ang sarili mong masagana. At kapag bumangon ang bersyong iyon, magbabago ang mundo sa paligid mo. Dahil ang totoo ay, hindi ka kailanman nahadlangan. Ikaw ay unti-unting nabubuo. Ang astrolohiya ng Hulyo 15 para sa Libra. Bakit nga ba Hulyo 15? Bakit ang araw na ito at bakit ikaw, Libra? Dahil ang kalawakan ay may sariling ritmo. At minsan, ang mga ritmong iyon ay tumutugma sa tibok ng iyong kaluluwa sa paraang napakaperpekto na nagbubukas ito ng isang portal.
Isang bintana. Hindi lang sa kalangitan, kundi sa mismong buhay mo. Sa Hulyo 15, may pambihirang pagbubukas ng enerhiya. At para sa Libra, hindi lang ito mahalaga, ito ay personal. Simulan natin sa puso ng iyong chart, si Venus, ang iyong ruling planet. Si Venus ang tagapamahala ng pag-ibig, kagandahan, balanse, ngunit pati na rin ng halaga. Hindi lang kung paano mo pinapahalagahan ang iba, kundi kung paano mo pinahahalagahan ang sarili mo. Sa paligid ng petsang ito, si Venus ay bumubuo ng banayad ngunit makapangyarihang koneksyon sa mga planetang may impluensya sa manifestasyon, emosyonal na katotohanan, at espiritual na linaw. Parang sinasabi ng lahat ng cosmic energies, panahon na. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan na hindi tahasang sinasabi ng langit. Ang pagkakaalign na ito ay hindi basta magbibigay sa iyo ng kayamanan. Ito ay magbibigay sa iyo ng linaw. Ang tabing ay itinaas. Ang ulap ay humupa. At ang akala mong nawawala ay biglang naging malinaw, hindi dahil bigla itong dumating, kundi dahil sa wakas ay humarap ka na rito. Sa astrolohiya, ang mga ganitong pagkakahanay ay hindi basta nag-aabot ng mga bagay. Ginising nila ang mga bahagi mo na noon pa man ay mayroon na nito. At Libra, ang bersyon mo na natural na humihila ng kasaganaan gamit ang biyaya at kapayapaan, matagal na siyang nasa loob mo. Sa Hulyo 15, ang enerhiya ng iyong chart ay lilipat papaloob. Inaanyayahan ka nitong magnilay, hindi magmadali. Tanggapin, hindi habulin. At dito umuusbong ang kaluluwang Pilipino sa katahimikan. Sa pakikinig. Sa pagpayag na bumangon ang karunungan ng mga ninuno, kalikasan, at intuisyon mula sa loob. Ang petsang ito ay hindi deadline. Ito ay paanyaya. Na iwan ang pagdadalawang isip at yakapin ang pagiging ikaw. Na tumigil sa paghihintay na piliin ka ng iba at sa wakas ay piliin ang sarili mo. Dahil habang si Venus ay nakikipag-ugnayan sa mga enerhiyang nagpapagaling at nakaugat sa katotohanan, binibigyan ka ng pahintulot, hindi lang basta pahintulot, kundi isang cosmic tulak upang tumigil sa pagliit. Hindi lang ito tungkol sa pagkakita ng mga oportunidad. Ito ay tungkol sa paniniwalang karapat-dapat kang tumanggap sa mga ito. Libra, ang mga bituin ay hindi nandito para kontrolin ka. Nandito sila para paalalahanan ka na ang tunay na yaman, yaong totoo, pangmatagalan, at nakaayon sa kaluluwa mo, ay hindi dumarating kapag sinabi ng mundo na handa ka na. Dumarating ito kapag ikaw na mismo ang nagsabing handa ka na. At sa Hulyo 15, ang pagiging handang iyon ay hindi na tanong. Ito ay magiging vibrasyon. At palaging tumutugon ang universo sa vibrasyon. Ano ang tunay na kahulugan ng nakatagong yaman?
Kapag naririnig ang salitang yaman, karamihan sa mga tao ay agad iniisip ang pera. Pero Libra, kahit hindi mo ito palaging maipaliwanag, palagi mong alam sa puso mo na ang yaman ay mas malalim pa rito. Isang bagay na banal. Isang bagay na hindi nakikita ng mata kundi nararamdaman ng kaluluwa. Dahil ang tunay na yaman ay hindi papel. Ito'y presensya. Hindi lang ito matatagpuan sa iyong pitaka, kundi sa iyong enerhiya, karunungan, at pagkakaayon sa sarili. At minsan ang ganitong uri ng yaman ay natatabunan. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa layunin. Sa kulturang Pilipino, may lumang paniniwala tungkol sa lihim na biyaya, mga pagpapala na hindi maingay. Mga regalo na hindi nagmamadali. Mga oportunidad na tahimik lang naghihintay hanggang sa ikaw ay maging espiritual na handa upang makita at tanggapin ang mga ito. At Libra, ikaw ay papasok na sa panahong iyon. Ang nakatagong yaman na ito ay matagal nang nasa loob mo. Yung talento na hindi mo kailanman isinapubliko dahil natakot kang husgahan. Yung malikhaing ideya na iniwan mo dahil napuno ka ng responsibilidad. Yung matinding intuition na pinatahimik mo para hindi ma-offend ang iba. Yung pangarap na nilibing mo sa ilalim ng lohika, schedule o lumang kabiguan. Hindi lang basta ideya ang mga ito. Ito ay espiritual na yaman. At sa Hulyo 15, magbabago ang enerhiya mula sa pagtatago tungo sa pagbubunyag. Mula sa potensyal tungo sa pahintulot. Ngunit narito ang susi. Hindi mo lang basta dapat hanapin ang yaman sa labas. Kailangan mong bawiin ang kayamanang iniwan mo sa mga bersyon ng sarili mong matagal mo nang iniwan. Dahil minsan, ang kasaganaan mo ay hindi nasa labas. Nasa loob ito ng sarili mong nakalimutan. Yung batang ikaw na nangarap ng walang hiya. Yung binatilyong gustong maging higit pa sa inaasahan. Yung matandang bersyon mo na minsang nagsabing, siguro kaya ko. Hindi mo kailangang hanapin ang yaman. Kailangan mo lang alalahanin kung saan mo huling pinaniwalaan na meron ka nito. At kung hindi mo pa rin tiyak kung ano ang iyong nakatagong yaman, itanong mo ito sa sarili mo. Ano ang ginagawa ko na nawawala ang oras kapag ako'y abala rito? Anong bahagi ng sarili ko ang itinatago ko para lang tanggapin ng iba? Saan sa buhay ko ako pinakabuhay ang pakiramdam, kahit nakakatakot? Dahil Libra, ang yaman ay hindi lang basta pagtanggap. Ito ay pagkilala. At kapag nakilala mo ang sarili mong nakatagong yaman, ang mundo ay hindi lang basta sasalamin nito. Gagantimpalaan ka nito. Hindi dahil bago ito, kundi dahil sa wakas, handa ka nang angkinin ito. Paano maghanda para sa Hulyo 15? Libra, ang kaliwanagan na walang paghahanda ay tulad ng liwanag na walang landas, maganda, pero walang direksyon. Kaya habang papalapit ang portal ng Hulyo 15, hindi ka lang dapat basta maghintay ng himala. Dapat kang magbigay daan dito. Dahil ang kasaganaan ay hindi dumarating sa gitna ng kaguluhan.
Dumarating ito kapag handa ka na. At ang paghahanda ay hindi tungkol sa pagod, kundi sa enerhiya. Narito kung paano ka magsisimula. Isa, linisin ang kalat, pisikal at energetiko. Simulan sa iyong paligid. Ang kwarto mo. Ang altar mo. Ang mesa ng trabaho mo. Anumang bagay na parang inakahinto, galawin mo ito. Punasan. Bigyang buhay muli. Sa paniniwalang Pilipino, dumidikit ang enerhiya sa mga bagay. Sa alikabok. Sa mga sulok. Sa mga limot na tambak. Kaya sa tuwing naglilinis ka ng espasyo, hindi ka lang nag-aayos, sinasabi mo rin sa universo: "Handa na akong tumanggap." At huwag kalimutan ang digital space mo. Burahin ang nakakapagod. I-unfollow ang hindi nakaayon sa'yo. Hayaan mo ring magsalamin ng kapayapaan ang mundo mo online. Dalawa, gumawa ng sagradong sulok. Hindi ito kailangang magarbo. Isang kandila. Isang mangkok ng tubig. Isang baryang pilak. Isang dahon ng laurel. Baka may litrato ng mahal mo sa buhay. Ito na ang magiging ritual space mo, ang sentro mo. Dito ka upo. Magmumuni-muni. At araw-araw na babalik sa iyong intensyon habang papalapit ang Hulyo 15. Maaari mong idagdag ang mga bagay na konektado sa iyong kultura. Magpausok ng insenso para linisin ang hangin. Maglagay ng asin sa may pintuan upang itaboy ang negatibong enerhiya. Ilagay ang rosaryo o banal na tubig kung nararamdaman mong tama ito para sa iyo. Hayaan mo itong maging ikaw. Hayaan mong maging totoo. Tatlo, magtanong at makinig, mga journal prompt para sa pagbubunyag. Isulat mo. Hindi para agad sagutin, kundi para alisin ang ingay sa loob. Itanong sa sarili: Ano ang kinatatakutan kong tanggapin, kahit sinasabi kong gusto ko ito? Saang bahagi ng buhay ko ako nagsettle kaysa magtiwala? Kung mayaman na ako ngayon, ano ang pahihintulutan ko ng gawin o maging? Pagkatapos huminto. At makinig. Dahil minsan, ang yaman ay wala sa sagot, kundi sa katotohanang lumilitaw kapag tayo'y matapat na nagtatanong. Apat, linisin ang iyong enerhiya. Tuwing gabi bago matulog, ilagay ang mga kamay sa dibdib at sabihin: "Pinapalaya ko ang hindi akin. Tinatanggap ko ang nakalaan talaga para sa akin." Sa gabi ng Hulyo 14 na, maaari mong subukan ang isang tradisyonal na Filipino spiritual bath. Ihalo ang asin at tubig. Magdagdag ng hiwa ng kalamansi o lemon. Ibuhos ito sa iyong mga kamay at paa ng may tahimik na intensyon. Damhin mo kung ano ang iyong binibitawan, kahit hindi mo ito maipangalan. Ang paghahanda ay hindi kailangang maingay. Kailangan lang itong maging totoo. Dahil ang universo ay naghahanda na para sa iyo, Libra. Ngayon, ikaw naman ang maghanda para dito. Pag-activate ng iyong panloob na liwanag sa araw mismo. Libra, narito na ang araw.
Ang Hulyo 15 ay hindi basta isang Lunes. Hindi rin ito isa lang sa mga karaniwang araw ng buwan. Ito ay isang sagradong checkpoint sa iyong paglalakbay, hindi dahil sa kung anong nangyayari sa labas, kundi dahil sa kung anong nagigising sa loob mo. Ito ay hindi araw ng paghabol. Ito ay araw ng pag-alala. Kaya pagmulat mo ng mata, magsimula sa katahimikan. Walang pagmamadali. Walang pag-scroll. Walang ingay. Isang sandali lang kasama ang iyong sarili, ang iyong hininga, ang iyong katawan, ang iyong enerhiya. Bago tumapak ang mga paa sa sahig, ibulong ng marahan. Ako'y bukas. Ako'y handa. Naalala ko na kung sino ako. Hayaan mong ang mga salitang ito ang maging pundasyon ng iyong vibrasyon. Hindi ka palang nagiging karapat-dapat, karapat-dapat ka na noon pa. At ngayon pinapahintulutan mong umangat ang katotohanang iyon. Morning Ritual, mode ng pagtanggap. Sindihan ang puting kandila, kahit maliit lang na tea light. Ilagay ang isang kamay sa dibdib. Itanong, anong bahagi ko ang matagal ko nang itinatago? Huminga. Huwag pilitin ang sagot. Hayaan itong dumating ng banayad. Pagkatapos, banggitin ng malakas. Pinapayagan ko na ngayong matagpuan ako ng para sa akin, ng may kagaanan, kapayapaan, at kapangyarihan. Damhin mo ang pagbabago kahit banayad lang. Bukas na ang pinto. Midday practice, pag-ugat ng kasaganaan. Habang kumakain o umiinom ka ngayong araw, gawin mo ito ng may kamalayan. Basbasan mo ang iyong pagkain. Pasalamatan ang iyong katawan. Tahimik mong sabihin, tinatanggap ko ito ng may biyaya. Pinakakain ko ang lumalago sa loob ko. Ang yaman ay nagsisimula sa maliliit na sandali, kapag hindi na natin minamadali ang buhay, kundi pinararangalan ito. Evening activation, banal na pagsasara. Sa paglubog ng araw, bumalik muli sa iyong sagradong sulok. Isulat ang huling tanong. Kung tunay kong pinaniniwalaang narito na ang aking kasaganaan, paano ko isasabuhay ang bukas? Pagkatapos, banggitin ang mga salitang ito upang isara ang enerhiya. Ang dating nakatago ay nakikita na. Ang dating naghihintay ay dumarating na. Ang para sa akin ay narito na. Patayin ang kandila. Ngumiti ng banayad. At magpahinga sa kaalaman na. Tinawag mo na ito. Dumating na ito. Pangwakas din ay pag-aktiba, ang yaman ay kailanman nasa loob mo. Huminga ka ng malalim, Libra. Hindi yung karaniwang hininga, kundi yung hiningang ginagawa mo kapag sa wakas ay ligtas na ang iyong katawan. Kapag ibinubulong ng kaluluwa mo, narating mo na. Dahil ito na yon. Inihanda mo na ang sarili mo. Naalala mo na ang totoo. Nilinis mo na ang espasyo sa loob at labas mo. At ngayon panahon na upang tumanggap.
Ngunit hindi mula sa langit. Hindi mula sa swerte. Hindi kahit mula sa mga bituin, kahit ginabayan ka nila ng buong pagmamahal. Tumatanggap ka ngayon mula sa sarili mo. Mula sa mga bahagi mong tahimik na naghintay. Ang matatapang na bahagi. Ang malalambot na bahagi. Ang mga bahaging matagal nang nakakaalam na ang yaman ay hindi kailanman nasa mga bagay na hinabol mo. O sa mga ibinigay ng iba. O sa mga pagpapatunay ng mundo. Ang yaman ay laging nasa dala mong tahimik. Sa iyong intuisyon. Sa iyong katatagan. Sa iyong malalim at banayad na kakayahang magdala ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. At ngayon, ang kapayapaan na yan ang nagiging iyong pang-akit. Ngayon, ang kaliwanagan na yan ang nagiging iyong susi. Ngayon, ang pag-alalang yan ang nagiging iyong rebolusyon. Kaya huwag ka nang magtanong, "Kailan ako magiging handa?" Dahil handa ka na. Hindi dahil may mahiwagang nangyari sa labas, kundi dahil may banal na umikot sa loob. At ito ang tunay na diwa ng Hulyo 15. Hindi ito biglaang swerte. Ito ay nakikitang pagkakaayon. Hindi ito pahintulot mula sa iba. Ito ay sariling kapangyarihan. Hindi ito pag-asang nakaabang sa hinaharap. Ito ay tiwalang nararamdaman mo ngayon. Kaya sa pagharap mo sa susunod na oras, sa susunod na araw, sa susunod na yugto ng buhay mo, tandaan mo ito. Hindi ka na naghahanap. Hindi ka na naghihintay. Hindi ka na nagdududa. Dahil ang yaman mo ay hindi pa lamang dumarating. Nandito na ito. At ikaw ito.